Guys, may kakaibang kulay sa pagkakataong ito ang semifinals matchup sa pagitan ng Ginebra at Meralco. Paghihiganti ang nasa isip ng Bolts laban sa isang team na laging nagpapaiyak sa kanila. Ngunit iyan din ang nasa isip ng Gin Kings, ang makaganti sa Meralco dahil ang Bolts ang sumipa sa kanila sa quarterfinals ng 2022 PBA Philippine Cup. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, sina Christian Standhardinger, Scottie Thompson, Japeth Aguilar at Maverick Ahanmisi ang sasandala ni Coach Tim Cone upang maisagawa ang planong paghihiganti sa kupunan ng Meralco. Maaalalang nalaglag ang Ginebra sa quarterfinals ng 2022 All-Filipino Conference, unang pagkakataon na tinalo ng Meralco ang Ginebra sa isang playoff series. Ngunit kung may dapat ipaghiganti ang Gin Kings laban sa Bolts, mas maraming dapat singilin sa Ginebra ang mga bataan ni Coach Luigi Trillo. Panahon pa ni former coach Norman Black ay laging pinaiiyak ng Ginebra ang tropang kuryente. At higit na masasakit ang mga pagkatalong naranasan ng Meralco sa kamay ng mga mag-aalab. Apat na beses sa finals. Mula pa noong 2010 nang mabili ng Meralco ang PBA franchise ng Santa Lucia ay hindi pa sila nag-champion. Apat na beses silang nakasalta sa Governor's Cup Finals, ngunit kamalas-malasan, lagi nilang nakakatapat ang Barangay Ginebra na tila ba contrapelo nila sa mulat mula pa. Laging nakakahanap ng butas si Ginebra coach Tim Cone upang pataubin sa finals ang Meralco. Katunayan, sa kamay ng Bolts hinablot ng Gin Kings ang unang championship upang tapusin ang 8-year title drought. 2016 Governor's Cup, tumatak sa isipan ng mga Ginebra fans ang 3-point shot na ito ni Justin Brownlee na nagbigay ng kampyonato sa Gin Kings pagkatapos ng 8 taong tagtuyot. Tatlong beses pa ulit nakaakyat sa finals ang Meralco mula noon, ngunit lagi na'y naroon ang Ginebra para hadlangan ang pangarap nilang maibigay sa kanilang prangkisa ang unang championship.
Sa bawat paghaharap nila sa finals, ang Meralco ang naiiwang luhaan at ang Ginebra naman ang nagtataas ng tropiyo. Pero noong 2022 nga, All-Filipino Conference, kahit paano'y nakaganti ang Meralco. Pinatalsik ng Bolts ang Ginebra sa quarterfinals. Kahit paano'y nakaalpas sila sa Jinx. Sa wakas ay natalo rin nila ang kupunang laging nagpapaiyak sa kanila. Nasa isip ito ng Meralco mamayang alas 7:30 ng gabi sa pagsisimula ng kanilang semifinals matchup. Natalo rin ng Meralco ang Ginebra sa elimination, ngunit alalahanin na hindi pa nakakabalik noon si Scottie Thompson mula sa kanyang back injury. Nang maglaro na ulit ang former MVP ay tumuhog ng magkakasunod na panalo ang Gin Kings hanggang makuha nila ang number 2 sa team standings. At sa quarterfinals, agad nilang ginilitan ng lieg ang pambansang manok upang umakyat dito sa semifinals. Ang Meralco naman ay kinailangang dumaan sa best of 3 quarterfinals series kontra sa kanilang sister team na NLEX. Tulad ng sinabi natin kanina, sasandal ang Ginebra kina Christian Standhardinger, Japeth Aguilar, Scottie Thompson at Maverick Ahanmisi mamaya sa pakikipagtipa nila sa Meralco. Nakahanda naman sina Cliff Hodge, Raymond Almazan at Chris Newsome upang tapatan ang puwersa ng mga mag-aalak. Kung may Ralco si Tim Cone, may Allein Maliksi naman si Luigi Trillo. Makakahabulan ni Chris Banchero si Stanley Pringle at Nards Pinto. Dagdag armasana ng Ginebra si Jamie Malonzo pero mukhang hindi na siya makakatulong sa kanyang team dahil sa kanyang calf injury. Ngunit kung nabawasan ng sundalo si Tim Cone, ganun din si Luigi Trillo dahil matagal ding hindi makapaglalaro si Aaron Black dahil sa ACL injury. Kahit marami ang nagpapalagay na llamado ang Ginebra sa semis match-up nilang ito, hindi pa rin ito pwedeng gawing basihan para sabihing mangingibabaw ang Gin Kings. Semifinals na ito at tumataas ang intensity ng bawat laban sa pagtakbo ng series. Mahalaga ang bawat panalo dahil ang bawat panalo ay isang hakbang papalapit sa hinahangad na korona. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, RG Labutong. Tama ka, lagi silang nasisilat ng Ginebra. Sa iyo rin, Patmores TV, salamat idol, salamat sa suporta. Shout out sa iyo. Sa iyo rin, Gian Franco Dumagin. Shout out, NSD tayo, idol. Kay Romeo Canlas, pinakilig lang, marami namang kinilig. Kay Lem Marasigan TV, shout out idol.
Nestor Villaflores dyan sa Victoria, Laguna, shout out. Sa iyo rin, Rini Cambay. Huwag magpatalo ang Ginebra, sabi niya. Papa Kiko, shout out idol. Salamat sa panonood mo lagi. Joshua Almario, pwede naman ROS versus Ginebra, sabi niya. Diosdado Escalante, nayayabangan kay Jericho Cruz. At sa'yo, Fernando Alvaro, talunin daw ang Meralco. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi, ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.